Hello mga ka-cutie! Another day, another vlog! So for today's video, alam niyo naman po kung nasaan mga donya. Na kapag walang pasok, ay paborito natin tambayan ng bukid mamela. Ayan, habang nagluluto nga sila ng ulam para sa tanghalian. Kami naman po ni Ate Sy ay kumukuha ng sili sa likod dahil paborito ko po ang maanghang. Ayan, dahil sa kaartehan ni Madam Anita, naisipan niyang gumawa ng chopstick na gawa sa dahon ng palwa. At dahil hindi nga natin maabot, buti na lang to the rescue si Ate Sy.
Lagay mo dyan. <laughs> Chopstick.
Guys, ang sarap po talaga ng dukot. I-partner niyo po. Happy New Year! Thank you for watching, mga ka-cutie! Bye-bye!